Isa namang eroplano abay nag-overshoot sa runway Bacolod Silay Airport dahil sa malakas na pag-ulan. Mga pasahero naman abay deklaradong ligtas mula yan sa naturang insidente. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ng Bombo Radyo Bacolod.
Walang nasaktan matapos nag-overshoot sa runway ang isang eroplano na mula sa Cebu sa Bacolod Silay Airport sa Barangay Bagtik, Silay City, Negros Occidental. Ang P A L Express Flight two P two two eight five ang naglanding sa runway zero three kahapon ng umaga, ngunit nabigo itong huminto sa runway at ay tumigil sa taxiway ng airport upang masiguro ang kaligtasan ng iba pang mga pasahero. Hindi pinayagan ang pagdepart ng return flight ng nasabing eroplano. Inihayag ng C A A P na ang nasabing excursion ang dahil sa malakas na pagbugso ng ulan kung saan nag-reduce ang braking action ng eroplano. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Major D J Domingo, safe naman ang lahat ng pasahero na sakay sa nasabing flight. Ayon kay Domingo, natural lamang na madulas ang eroplano sa runway lalo na kung matindi ang pagbuhos ng ulan. Paalala naman ito sa mga pasahero na palaging sundin ang mga safety procedures upang maging ligtas palagi lalo na kung may mga emergencies kagaya lamang ng pag-overshoot ng eroplano sa runway. Sa ngayon, balik normal na ang flight sa Bacolod Silay Airport.
Ah, sir, ah, regarding po doon, sir, ah, sa mga paliparan, sir, ay lalo na kapag maulan, sir, ah, normal lang po yung, ah, ano, sir, normal lang po sa paliparan yung na nai-skid yung eroplano, lalo na pagpapunta na sa, ano, sir, doon sa bay niya.
Hmm. Mhm, mhm. Mhm.
So, ah, normal lang yun dito, sir. Pero instead na doon sa cemented mapadaan, sir, na doon na sa grassy part, muddy part, then nakakaangat naman yung eroplano sa.
Okey. Oo.
Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faisal Shario. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo!